Good morning mga ka-junk. Have a nice day mga ka-junk. Ayan mga ka-junk, welcome to my channel. Ayan. Samahan niyo ako mga ka-junk, mag-ikot na naman tayo. Ayan. Ikutin na naman natin ang mga suki natin. Ayan, check natin yung mga rides sa gulong natin. Ayan. Let's go mga ka-junk. <laughs> Pick upin natin dito sa suki natin yung ano, kalakal. Hindi tayo naka-pick up dito. Ngayon lang tayo naka-pick up. Samahan niyo ako mga ka-junk. Ayan. Let's go. Good morning, madam. Good morning.
O, binalot mo ang pamasko mo sa akin?
Ha? Ano problem? Malayo pa Pasko. 2 linggo pa. Huwag kang mag-alala. Oo. Oh. Tayo mo ako dyan. Huwag mag-alala, malayo pa Pasko. 2 linggo pa.
Ah, 2 linggo pa ba?
<laughs> 2 linggo pa. Oh, malapit na, no? Oh, ano pa? Meron pa dyan? Wala na. Sige.
Gamay ra gyud inta mo ah.
Ay, gamay, gamay lang. Akala ko, dalawang sako na yung ano mo, kalakal mo eh.
Ano nakaraan?
Nakaraan, kinuha ko na yun. Yan, meron pa si madam. Sinusukin natin dito. Kunin natin. Maps. Wala tayong runner ngayon. Solo fly tayo ngayon mga ka-junk. Walang runner. <laughs> Ayun, sige.
Live ka pa.
Naka-vlog lang. Naka-vlog lang tayo. Oh, hi ka, hi ka. Oh, oh hi. Hi ka.
Oh, ba't wala pa?
Ay, <laughs> okay lang eh. Okay lang eh. Ay, okay,
Nagpa-vlog ka pala.
ito, hindi na ako. Ito. Kapaludo, isa lang ang kilo nito. Ha?
So, sayang din yung ano mo tapos sa pag-vlog.
Isa lang. Oo, isa lang ang kilo niya.
Pera din man.
Oh. Sana nga.
Kahit yung gaano ka lang,
Oh, 5.5. Ito, 5.5 ha.
kahit yung maglalakad ka lang, sabi nga ng anak ko, "Mama, mag-ano ka ma, pag susunod ka doon, maglalakad ka lang, meron ka ng follower."
<laughs> Oo ba? Ayan.
Yung habang nagde-deliver ka, naka-live ka.
5.5. Ito, 1.7. Ayan. Ito may mga bote pa si madam. Ayan mga kadyang. Puntahan natin yung mga suki natin sa kabilang <laughs> street doon. Puntahan natin. Malayo dito. Pinick up lang natin yung mga suki natin dito. Samahan niyo ako mga kadyang. Let's go!
Yo! Oh, suki.
Saka,
Galing ako doon, wala ka. Umikot ka ako doon. Nung nakaraang araw, umikot ako dyan. Kaso wala ka naman.
nakaraang araw ngayon. Ang dami ko na dun. May kalan ako eh. May kalan ako.
<laughs> Okay, barot ako. Sige na nga, magbibigay kita.
Sige na.
Punta ka dito ko lang yung sidecar ko ha.
Ito ka.
Sige. Oh, dito lang. Itabi ko lang dyan, oh. Okay. <laughs> Wala natin mga ka-junk. Nung nakaraang umikot tayo dyan, hindi natin na wala si madam. Kaya hindi natin nakuha yung kalakal niya. Eh ngayon, nakita natin, nakita tayo. Ayan. Pick upin natin mga ka-junk. Okay, let's go.
Kuya, electric pan.
Wilkins.
Magkano yung ganun? Electric pan.
Electric pan? Eh, ito timbang natin, 10 piso ang kilo.
Ah, gayon.
Oo.
Timbang yun. Electric pan tsaka ceiling pan dun eh.
Oo.
Mamaya, ano.
Hindi ako, dumaan lang ako dito kasi yung suki natin doon, suki ko. Eh, nakita kasi ako dyan, kaya pipick upin ko muna. Gusto mo ngayon na? Eh, alis.
Hindi na mamaya na. Babalik ka pa man yata.
Eh, wala, hindi mo na ako makati. Pupunta ako dito, lalabas lang ako.
Ah, sa sunod na lang.
Susunod na lang. Oo, sige, sige. Sunod na lang. Okay, okay. Mga kadyang, pupuntahan natin yung ating suki. Puntahan natin. Medyo malayo-layo. Nandito yung ano natin, sidecar. Papunta tayo dito. Ayun, sa dulo pa. Sa dulo pa mga kadyang. Eh, hindi natin na-pick up nung nakaraan. Wala siya kasi. Kaya ngayon, kita kami doon <laughs> sa labasan. Kaya puntahan natin. Ay, dito na. Nandito na yung kalakal niya. Ah, madam. Yan. Dito, wala ka talaga dito nung dumaan ako dito. Saan ka pumunta? Saan ka pumunta nung ano, nung dumaan ako dito?
Oras.
Umaga, umaga.
Umaga.
Umaga nga. O, pumunta ako dito eh. Wala ka eh.
Magkano yero?
O, ayan.
Ah, bossing. 5, bossing. 5. 5 ang kilo.
Sayang yan, oh. Binta mo na yan.
Wag lahat.
Ayan lang, extra po. Sige, bossing. Sige lang, bossing. Tapusin ko lang ito kay Madam.
Sa'yo na yung karton.
Sige. Sige. Sige lang. Ah, kaya timbangin muna natin.
Oo lang, ah.
Ah, sige. Ayan. Ang daming yero ni bossing. Mga scrap. Ayan, kukunin natin, mga kadyang. Ay, pwede, mga buo pa yan, ano? Pwede pa yan. Ito, wala na to. Wala kalawang na talaga to. Ano to? Scrap na talaga yan. Timbangin natin. Uy, sumabit. Tiklop. Ah. Oh, ito makapal to. Siguro ko mga 20, 30 years mayroon na to. Sobra pa.
Ay, oo.
<laughs> Sobra pa, no?
Ako nga, mayroon pa ako sa taas, eh.
Oh. Ah, mga kadyang, yung mga nakuha nating ano, mga yero. Ito, napakadami. Kuha natin doon sa suki natin. Binuhat natin doon. Medyo malayo-layo yung binuhatan natin dito sa kabilang street, sa dulo. Ayan, pero nahakot na natin, tapos na. Lipat tayo doon sa mga ano natin, ruta natin. Sa kabilang street. Ayan, samahan niyo ako mga kadyang. Let's go! Ayan si Madam, binuhat na talaga yung ano niya, kalakal niya, malayo pa yan. Pinuntahan lang tayo dito mga kadyang ko. Binuhat na niya lang yung kalakal niya.
Oh, naglilinis kasi ako, eh.
<laughs> Naglinis ka.
Aking
Kaya puro bote.
bote saka yung ano, halo.
Ah, sige. Kunin lang natin timbangan natin.
Para
<laughs> Paalis na sana ako eh. Oo. Buti nakita mo ako, paalis na ako.
nakita kita na lumabas nga ako sabi ko, nandun si Kuya.
Oo. <laughs> Diyan mo lang, kay pipiliin natin. Diyan na, diyan na, diyan na. <laughs> Inalis mo pa. Ayan. Ayan, ayan, ayan.
Hindi ko malinis yung sa lababo, naiirritable ako pag minakit.
Oo.
Meron ako doon mga bote ng alcohol.
Oh. Plastic mo. Ito, aluminum to. Aluminum. Bakal. Aluminum.
Yung pinagbuto-buto lang ng mga ano rin.
Ayo. Bakal. Ito basura na ito. Hindi na ko. Lata. 1.5.
Kaya mga kadyang, pasukin natin tong street dito. Ayan mga suki natin. Suki natin yung street dito. Hindi pa natin naikutan. Nagantay sa atin na yung mga suki natin dyan. Ayan, samahan niyo ako mga kadyang. Dito tayo. Nagsuyod tayo mga kalakal dito. Ah, mga madam, yung mga ano mo, kayamanan mo dyan. <laughs>
Wala pa eh.
Kayamanan.
Kayamanan.
Kayamanan ba? Dito muna ako.
Ah, sige.
Sige, sige. Ah, madam, yung mga ano mo dyan, mga kalakal mo. Mga kalakal dyan. Oh. Dito, sa dulo kasi marami doon. Nagiinom mga ano, Ginebra, mga gin. Yan, marami doon gin. Sa dulo mga kadyang. Ah, be, meron, be. Ay, nandito ka pala. <laughs> Nandito ka pala sa kabila. Sige, sige, sige. Sige. Marami ka natang ano dyan, kayamanan mo. Labas mo na. <laughs> Kayamanan, kalakal ano. So, yan. Yan lang, kaya pipiliin natin. Yan. Piliin natin. Ito. Mga tuyo. Pa. Maraming lata. Ayan. Ayan, mga ipon. Tagal-tagal ng inipon. Ayan, madam. Ah, mga bote. Sige. Okay. So, okay, bilangin natin. Basura na. Ito pa. 6, 8, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 10, 13. 13, B. May 13 ka. O, gagawin ko ng piso rin to. 14 na. Gagawin ko ng 14, ha? Ayan. 14.
Subscribe mo ako sa YouTube channel. YouTube ako sa page ko ha. Yan, yan din ang pangalan ko. Ayan. Thank you. Ayan. Salamat. Oh, kukunin ka na raw? Kasama ka na, Boboy? Ha? Oh, bibinta ka na daw ni ate mo ha? Ang daming lata. Uy, ang daming lata, oy. Oh, laruan. Okay pa ba yung laruan mo, boy? Okay, hindi na. Okay na yan. Sige, bibinta na yan. Alo. Ayan, mga karton, maraming bote. Okay, kaway, kaway. Yan, yan. Para makita kayo sa YouTube. Ha, subscribe niyo ako ha. Yan, Tony Boy Junkshop Vlog. Ayan. <laughs> Ayan. Ah, ito, boy, oh. Ito, boy, oh. Bigyan ko kayo. Oh, kunin mo, boy, baby. Mga bote, mga plastic lang ito eh. Grabe, daming coke. Ayan, oh. Wala na, daming coke. Plastic. Oh, meron pa bote, be? Wala na? Ayan, daming bote si Madam. Puro bote. Puro bote lang yan. May kami mga plastic ka dyan. Pwede plastic. Ano, papahiwatig na yung simoy ng hangin ha. Pampasko na ata yan. <laughs> Pampasko na. Nag-aabang na yung mga inaanak. <laughs> Ayan, dami. Ha? 15. Ayan, 15 yan. Ha? Ayan, ano pa, plastic ko. Okay, sige. Thank you. Ayan, mga kadyang. Ayan, suki natin. Ayan. Subscribe mo ako sa YouTube channel ha. Tony Boy Junkshop Vlog. Saka sa page. Ayan. Opo. Subscribe mo ako, madam. Ayan. Makita mo yung mga videos mo. Ayan. Kaway ka, madam. Kaway ka. Kaway mo yan. Para makita ka sa YouTube. Ayan. Oo, sige. Tingnan. I-subscribe mo ako. Thank you. Ayan. Ayan, boy. <laughs> Dalawa lang. 10, boboy ha. 10. 10 ka. Ayan, mga kadyang. Marami tayong karton. Nakuha. Ayan. Ayan na tayo. Kaya ng mga plato. Ayan.
Tagal pa. Kalangalahati pa lang yung karga natin sa loob ng sidecar. Yan, may yero tayo. Yan. Ito may Wilkins. Yan parang yung ano natin, nakuha natin ngayon mga ka-junk. So, pupunta tayo dun sa kabilang street dun. Punta tayo dun kasi marami rin mga suki tayo dun. Pasukin natin yung ano dun, street dun. Yan, samahan niyo ako mga ka-junk. At para mapuno na tayo. Let's go! Ayan, maraming butis si Bibi. Oh, well. Ayan, mga bote. Ayan, napakadaming gin. Oh, bote. 49. Ako may piso pa niya, para 50, sarado. Ayan, yung ano, absolute. Nakukuha yun. 5 piso yun. Yung absolute. Ginagamit pa yun? Yan, absolute. Oh, yan.
Piraso lang yun eh.
Oh, 5 piso yun, boy. 5 piso isa lang. 5 piso.
Mark, abot mo nga yung Mark. Yung bote. Ayan! Oo. Lapit mo dito.
Tubig lang to. O yun, tubig lang. O yun, 5 piso. O may ano ka, 49 plus 5. O may ano ka, 54. Ayan, 54. Yan, madam. Pasensya na, madam. Ngayon lang tayo sumipot.
Ngayon,
Maganda yan. Nakaipon ka ng marami. <laughs> Yan, yan. Lagyan mo na. Para uli. Ah, 5. 5, 5.
mabigat siya.
Oo, oh, mabigat. Siguro. Yan, mga bote, kaya mabigat. Sobrang maraming bote. Maraming bote. Yan, at marang ganda na ang panahon. Hindi mainit. Ano lang, napakadami madam ng ano mo. Ay, ito mga bubog pala, piliin natin.
Marami din akong bote, kuya.
Sige, sige na, unahin ko muna to ha. Ayan, tanggalin natin eh. Ha? Ayan, dami.
Kaya ako na, meron pa naman dito.
Ah, maula na, Buboy. Bibi, maula na. Pasok na kayo, naula na. O, sige, lagay mo na. Naula na.
Yan, pasok ako.
Wow! Ang dami. Pa, sige. Piliin natin. Yung makukuha lang. Yan. Ito din nakukuha ito, PVC. Ito, wala na. Sige. Piliin natin. <laughs>
Plastic ko, pilihan mo.
Oh, akala ko.
Ay, iba, hindi pwede.
Oh. Oh, gamit mo pa yan. Oh. Mga plastic. Ah, ang ingay, ang daming aso dito ah. Ang dami mong aso. Ang laki oh. Ang laki oh. Ito, may lahi, may lahi. Kaya mga ka-junk, punong-puno na tayo mga ka-junk. Yan, napakadami nating nakuha ang kalakal ngayon. Sari-sari kalakal yan. Kalakal natin. Madami, may Wilkins tayo, mga yero, upuan, mga plastic, mga lagayan ng mga plato, yan, mga karton, mga bakal sa loob, mayroon tayong mga bote, plastic. Ayan, makakauwi na tayo mga ka-junk. At punong-puno na tayo. O ikaw, wala kang kalakal doon. O, sige, sunod na lang. Sunod, oh. Ayan, okay na tayo mga ka-junk. Puno na tayo. Let's go. Bye-bye.
Thank you for watching mga ka-junk. Please follow and subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga ka-junk. God bless. Bye-bye.